Ng pagbibigayan at pagmamalasakit tulad
Na tulad ng ibibigay ng Diyos.
Sapagkat pag-ibig ang tanging daan tungo sa kabanalan.
Pag-ibigay ng patnubay
ng pagmamahal at pagtalas sa materyal na bagay ay magdadala sa tunay na
kasaganahan. Naniniwala ako sa kusang pagbibigay at pagbabahagi ng panahon, kakayahan, galing, talino at yaman. Patuloy akong biyayaan ng Panginoon.
Hindi niya ako pababayaan.
Pabayaan.
Pagpapalain niya ako sa lupa man o sa langit.
Pagpalain niya ako Sa langit.
Hindi maramot.
Hindi ako
Magkakaloob ako at ako ang mauuna. Hindi ko hihintayin
Hihintayin maunahan ng iba.
Patuloy akong magbibigay at hindi nagbibigay ng iba.
Patuloy ako
Higit ang inaasahan sa akin dahil hindi naman nagkukulang
kulang ang Diyos sa akin.
Hindi mawala dahil sapat
Hindi ako dahil sapat na ang Diyos sa aking buhay.
Naniniwala ako ngayon ang tamang pagkakataon
Upang
bukas, hindi sa aking hinaharap, dahil sa dahilan ng mga makasarili.
bukas dahil
Hindi na dumarating ang bukas na iyon. Sisikapin kong maging simple at kaunti lang ang aking pangangailangan. Dahil naniniwala ako na kapag binawasan ko ang aking pagiging waldas at makasarili, mas naibabalik ako sa Panginoon. Lalago ako sa kabanalan at magiging masaya ang aking buhay. Ako ay katiwala lamang ng Diyos. Magbabalik at maghahandog ako ng anumang aking tinatanggap mula sa Kanya. Susuporta ako sa pananaw, pagtatalaga at hangarin ng Adoracion Nocturna Filipina na aking kinabibilangan, lalo at higit sa pagsasabuhay ng ating kasabihan, panalangin, kapatiran, at apostolado. Patuloy kong pupurihin, dadakilain at sasambahin ang Panginoon sa aking buhay ngayon at kailanman. Amen. Protestante. No? So, ito yung kaya siya tinawag na Protestante, they protest against dito sa mga gawain ng Katoliko. Si Gregorio Agripa naman, ang sentimiento niya sa buhay ay Franciscano siya eh, no? Sa under ng mga paring ano yan? Mga Spanish na pari. No? Maraming kaguluhan na, no? Nasisira na yung Katoliko, nanawagan sila ngayon. Sila ngayon yung nag-introduce para palakasin yung pananampalataya ng Pilipino. Okay? So, naging ganap lang po yung pagkakaroon ng pagsambang gabi, no, after 400 years. Pinangunahan po ni Herman Cohen yan, yung pagsambang gabi. So, ngayon, sino si Herman Cohen? Siya po ay naging pari kalaunan. Si Herman Cohen po, ito po ay pagano. So, ibig sabihin, ano po ibig sabihin ng pagano? Pagan. Walang kinikilala ng Diyos. Kung sino-sino lang yung sinasalihan ng mga sekta, no? So, pagano po siya, no? Hindi siya Katoliko, kung ano nung religion yung sinasamahan niya. Ngayon, ano nangyari sa kanya? Nagbalik loob siya sa pagiging Katoliko. No? Ano ba nangyari sa kanya? Bakit siya bumalik? Kasi kung musikero to eh. Musikero, komposidor, no? Magaling na musikero to si Herman Cohen. Ngayon po, meron siyang kaibigan dito sa Italia na siya yung namumuno sa choir. Nag-leave po yung namumuno niya, siya muna yung pumalit. Eh, siyempre, kung hindi siya Katoliko, wala sa loob niya yung pagmimisa ng pare. Yun nga lang po, meron isang pangyayari na hindi niya na matanggihan. No? Ano nangyari? Di ba po sa misa, may consecration? Di ba? Tinataas yung hostya. Okay. Pagdating po sa benediction, pagtaas po ng hostyang ganyan, hindi niya namalayan, meron siya naramdaman na kung anong puwersa na bigla na lang lumuhod siya. No? Ilang beses nangyari sa kanya yun. Pag taas nung hostyang gano'n, parang naramdam niya, parang merong sinag na tumama sa kanya at meron kung anong, napaluhod na naman, kung anong puwersa na bigla na lang siyang napaluhod na hindi niya maintindihan. Twice na nangyari sa kanya. Yung sa pangalawa, napatungo siya. Tapos meron siya narinig na nagsabi, mula ngayon, Herman, sabi niya, ikaw na ay Katoliko. No, magiging Katoliko ka na. Tapos na-realize niya na, uy, na-touch ako. No? Hinipo ako ng Panginoon. Sabi niya, mula ngayon, Panginoon Jesus, hindi na kita bibitawan. Meron siyang naramdaman. Di ba parang pag tumama ka ng sweepstake, ano, di ba? Or kaya pag sinagot ka ng iniliyad mo, para kang tumama sa ano, di ba? Meron kung anong saya siyang naramdaman. Maapaw, di ba? Alam niya.